Sa galingan ni Stephen Curry, bakit nga ba iisa pa lang ang kanyang Olympics gold medal? Isa nga si Stephen Curry sa talagang nagbuhat sa Team USA para makamit nila ang gintong medalya. Lalo na nung muntikan pa silang masilat ng kupunan ni Joker, kung saan nagtala siya ng 36 points at bumirada siya ng mga clutch 3 points sa last minute ng fourth quarter. At nung finals naman, talagang pinatulog ni Stephen Curry ang kupunan ng France para makamit nila ang gintong medalya. Pero bakit kaya iisa pa lang ang kanyang gintong medalya sa Olympics? Di tulad nila LeBron James at Kevin Durant na may multiple medals na sa Olympics, kung saan si LBJ ay may tatlong gintong medalya at si KD naman ay mayroong apat na gintong medalya. Bakit kaya si Stephen Curry ay meron lang isang gintong medalya at ngayon lamang niya ito nasungkit? Noong 2015-2016 NBA season, kung saan nakuha ni Stephen Curry ang Kia NBA Most Valuable Player, at noong taon din na yon, nakapasok ang Golden State Warriors sa NBA Finals, kung saan nakatapat nila ang kupunan nila The King FPJ aka Lolo Bron, at dito din niya natamo ang isang knee injury. Umabot pa nga sa Game 7 ang laban nila at natalo nga ang Golden State Warriors sa series na yon. Sa taon din na yon, gaganapin din ang Rio Olympics, at dahil sa matinding laban nila nila Lolo Bron at sa kanyang health issues, nagdesisyon si Curry na mag-withdraw sa Team USA. Noong Tokyo Olympics naman ay tumanggi itong si Curry maglaro sa Team USA sa kadahilanan na gusto nitong mag-focus muna sa upcoming NBA season.